Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa video na yan ay makikita mo na masayang binati ng kanyang mga kaeskwela ang kapwa nila estudyante sa kaarawan nito. Ang dalaga na hindi sanay na nasa spotlight at nahihiya pero malaki ang pasalamat ito sa kanyang guro at mga kaklase na inalala ng mga ito ang kanyang kaarawan. Bukod sa handa, cake at pagbati dito ng maligayang kaarawan, ang guro nito ay binahagi rin ng isang video kung saan makikita ang mga litrato nito mula bata hanggang magdalaga. Ang estudyanteng yan ay kinilalang si Yeshaya Kate Abana Ballad. Ito ay born and raised sa barangay ng Carig na matatagpuan sa bayan ng Tuguegarao na parte ng probinsya ng Cagayan. Ang dalaga ay parte ng mga kabataan na tinatawag ngayong Gen Z sapagkat isinilang ito noong May twenty-four, two thousand eight. Si Yeshaya ay ang nag-iisang anak ng kanyang mga magulang na sina Rebecca at Jude Ballad. Sa kadahilanan na wala ng ibang anak ang mag-asawa ay naituon ng mga ito ang kanilang buong atensyon sa pagpapalaki sa bata. Bagamat hindi masasabi na mayaman ang mag-asawa, sa pamamagitan ng trabaho ni Jude bilang security guard at dedikasyon ni Rebecca bilang isang ina ay lumaking maayos si Yeshaya. Sa loob ng isang dekada ay umikot ang mundo ng mag-asawa sa kanilang unik iha. Bagamat ito ay nag-iisa, sinigurado ni Rebecca na hindi ito magiging spoiled. Ayon sa mga kamag-anak ng mga ito, sa murang edad pa lamang ay alam na ni Shaya ang estado ng kanilang buhay at kahit hindi sila pinagpala sa aspeto ng kayamanan, sina Rebecca ay napansin na may angking katalinuhan ang kanilang anak.
Nang ito ay pumasok sa elementarya, ang mag-asawang Ballad ay walang mapagsidya na kasiyahan sapagkat humakot ito ng iba't ibang awards. Diyan sa pagkakataon na yan, napagtanto ni Rebecca na malaki ang potensyal ni Yeshaya, kaya para masuportahan ito sa kahit anong kurso na gustuhin ito sa college, alam nila na ang sahod ni Jude bilang security guard ay hindi sasapat. Kaya kahit mahirap ay nagkasundo sila na magtrabaho si Rebecca sa Taiwan. Bago ito lumipad patungong ibang bansa, ay nagkaroon ng masinsinang usapan ang mag-asawa na mananatiling security guard si Jude sapagkat gusto rin ng mga itong makapag-ipon upang makapagtayo ng sarili nilang negosyo. Sa isip ng mag-asawa, kung sila ay disiplinado, ilang taon lamang ang kanilang iintayin at maaari na silang magkasama muli sa iisang bubong. Bagamat hindi pa ganun katanda si Yeshaya nang umalis ang kanyang ina, proud naman si Rebecca dahil alam na kaagad nito kung bakit niya kailangan mangibang bansa. Sa Taiwan ay nagtrabaho ito bilang production operator sa isang kumpanya na gumagawa ng thin film liquid crystal display na karaniwang ginagamit sa T V, computer at mga smartphones. Kahit malayo siya sa kanyang mag-ama, salamat naman sa teknolohiya dahil sa konting pindot lamang ay maaari niyang makausap ang mga ito, lalo na ang kanyang anak. Ayon sa mga kaibigan nito ay laging nag-o-overtime si Rebecca dahil gusto nitong makaipon ng pera sa lalong madaling panahon, kaya lagi itong pagod na pagod. Ang nakakaalis lamang sa kanyang pagod na katawan ay ang magandang balita mula sa anak nitong si Yeshaya. Sa kanilang usapan ay lagi nitong pinapaalalahanan ang nagdadalaga niyang anak na kung gusto nitong magtagumpay sa buhay ay kailangan nitong seryosohin ang pag-aaral. Kaya kung bibisitahin mo ang social media ni Yeshaya, ay mabilis mong mapapansin na napakahalaga ng edukasyon para sa kanya. Pero kahit seryoso ito sa pag-aaral at lagi nitong gusto na makasama sa listahan ng honor students, si Yeshaya ay hindi lamang puro academics. Kung ito ay may libreng oras, ay sumasali din ito sa ibang extracurricular activities sa kanilang eskwelahan. Kahit ito ay nilarawan na mahiyain, si Yeshaya ay maraming naging kaibigan dahil sa madali itong mapakisamahan. Sa pagtitiyaga nito sa pag-aaral ay naging sunod-sunod ang parangal sa kanya at ilan lamang ito sa napakaraming awards ng dalaga. Ang mga kamag-anak nito na saksi kung paano ito magsunog ng kilay ay sinisigurado na aalalayan nila ito kahit sa simpleng pagbibigay ng pagkain. Nang ito ay makagraduate ng junior high, ito ang tinanghal na valedictorian sa kanilang klase. Sa comment section sa ilang mga litrato nito ay makikita kung gaano ka-proud ang kanyang ama sa mga parangal na natatanggap nito.
Ang mag-asawa ay pinapayagan rin na sumama ang kanilang anak sa iba't ibang events kasama ang mga kaibigan nito. Kaya sa kabuuan, masasabi mo na sa kombinasyon ng pagmamahal ng kanyang mga magulang, suporta ng kanyang mga kaibigan, at kanyang katalinuhan ay malayo talaga ang mararating ng dalaga. Pero noong nakaraang taon, si Rebecca ay makikita mo na nagdadalamhati sa harap ng isang kabaong. Base sa ulat noong two thousand twenty-four, sa tulong ng O W A ay napauwi ito kaagad ng Pilipinas noong buwan ng Agosto. Sa larawang yan ay hindi napigilan ni Rebecca na maiyak sapagkat ang nag-iisa niyang anak na iniwan niyang masigla, masaya at puno ng pangarap ay malamig na at nasa loob ng kabaong. Ang mas lalo pang nagpahirap sa kalooban ng ginang ay hindi namatay si Yeshaya sa karamdaman dahil ayon sa report, ito ay biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Dahil sa umuusad pa ang investigasyon, ang mga taong naghihintay sa detalye na at at malaman ang nangyari ay di na naghintay sa press release ng mga otoridad at bumuo sila ng kani-kanilang teorya. Ang ilan ay nagsabi na baka si Yeshaya ay pinatay ng nobyo nito. Pero madali naman na nalusaw ang anggulo niyan dahil nagpatunay ang malapit na kaibigan pati mga kaklase ng biktima na ito ay walang kasintahan sapagkat talagang nakatuon lamang sa pag-aaral si Yeshaya. Ang iba naman ay sinabi na baka ang mga taong nakapaligid dito ay mga masasamang impluwensya sa dalaga. Sinabi ng ilan na baka naman ang isa sa mga kaibigan nito ang pumatay sa biktima. Pero hindi naman masyadong bumenta ang teorya niyan dahil alam ng pamilya at kamag-anak ni Yeshaya na lahat ng mga taong malapit at sinasamahan nito ay matitinong tao. Dahil sa tila palaisipan kung sino ang salarin, ang mga tao ay naging desperado at tiningnan ang social media nito. Pero ni isa sa mga ito ay hindi nakapagbigay sa kanila ng clue dahil na rin sa hindi naman ito ganun kaaktibo sa social media. Sa totoo nga ay sa Facebook nito, ang huling post ng biktima ay ang litrato niya noong graduation, kung saan makikita ang napakarami nitong medal nang ito ay gumraduate bilang valedictorian. Inilagay nito sa caption ang Latin phrase na ad astra per aspera, na nangangahulugan na para makamit mo ang iyong mataas na pangarap ay kailangan mong dumaan at lagpasan ang mga pagsubok sa buhay. Bukod sa pagbabahagi nito ng kanyang achievement bilang top one sa kanilang buong batch, kitang-kita sa social media ni Yeshaya na matindi talaga ang pagpapahalaga nito sa pag-aaral. Base sa report mula sa ospital, ang bangkay nito ay mabilis na ipinadala sa laboratorio para idaan sa pagsusuri. At nang lumabas ang final report, nakalagay sa dokumento na bagamat nawalan ito ng maraming dugo, ang talagang pumatay dito ay ang maraming saksak na tumama sa iba't ibang organ o laman loob ng biktima. Sa dami ng saksak ay pinaniniwalaan ng eksperto na galit na galit talaga ang sospek at hindi talaga ito bubuhayin.
Habang umuusad ang investigasyon, bumaha ang mensahe ng pakikiramay sa magulang ng biktima. Kahit ang mayor sa kanilang bayan ay nakiramay rin at sinabi nito na inutusan na niya ang mga otoridad na bilisan ang pagdakip sa salarin. Dahil sa sinabi ng mayora ay mas lalong sumikat ang nangyari kay Yeshaya at kahit ang mga taong hindi sila kilala ay nagpadala na rin ng mensahe ng pakikiramay. Wala pang twenty-four oras simula nang mag-post ang alkalde ay lumabas ang ulat na ang sospek ay nahuli na. Base sa report, isang informant pala ang nagbigay ng tip sa mga otoridad na ang sospek ay nagtatago pala sa Nueva Ecija. Sa tulong ng Carranglan Police ay natukoy ng mga ito ang lugar na pinagtataguan ng salarin. Sa report ay nakalagay na noong makita ng sospek ang napakaraming mga pulis ay hindi na nito tinangkang tumakbo o tumakas. Sa halip ay kusa itong lumapit sa mga otoridad na nakataas ang mga kamay. Sa litrato na ito na ibinahagi ng alkalde sa internet ay makikitang kausap nito ang hepe ng mga pulis habang nangyayari ang pag-aresto. Nang maayos na ang mga dokumento ay hindi nagsayang ng oras ang mga otoridad at ibiniyahe nila ang salarin pabalik ng Tuguegarao. Sa larawan na kumalat ay sinadyang itago ang mukha ng salarin. Pero wala pang isang oras simula nang ito ay maaresto, ang mga tao na malapit kay Yeshaya ay hindi naman napigilan ang kanilang mga sarili at sila mismo ang nagkalat ng pagkakakilanlan nito. Sa mga posts ay marami ang nagulat sapagkat nalaman nila na ang salarin at pumatay sa labing-anim na taong gulang na si Yeshaya ay ang sarili nitong ama na si Jude. Halos lahat ay nagulat sa revelasyon na yan. Hindi rin nila mapigilan na tanungin ang kanilang mga sarili na sinong ama ang kayang gumawa noon sa sarili nitong dugo at laman. Nalungkot din ang karamihan sapagkat napagtanto nila na ang taong dapat poprotekta kay Yeshaya ay ang mismong tao na kikitil pala sa buhay ng dalaga. Bagamat nahuli na ang salarin at nasampahan na rin ito ng kaso, ang mga tao ay hindi pa rin tumigil na pag-usapan kung ano ba talaga ang nangyari at bakit naatim ni Jude na patayin ang sarili nitong anak. Ang mga kasagutan sa kanilang mga katanungan ay nasagot naman nang ang mga kamag-anak mismo ng biktima ang nagbigay ng mga detalye na kailangan nila. Base sa report, bagamat tila maayos ang pamumuhay at relasyon ni Yeshaya sa kanyang mga magulang, sa pagtagal, ang relasyon ng mga ito ay pinasok ng duda at unti-unting nawala ang tiwala ng mga ito sa isa't isa. Sa mga ulat ay lumalabas na noong una ay maayos ang naging arrangement ni Rebecca. Ito ay nakafocus sa pagtatrabaho sa Taiwan, habang si Jude naman ay patuloy ang pagtatrabaho bilang C Q. Ang tinitirhan ng mga ito sa Barangay Carig ay ilang minuto lamang ang layo mula sa mga magulang ni Rebecca. Kaya naman ay lagay ang loob nito na maoobserbahan ng mga ito ang bata. Ngunit di nagtagal, sa halip na mag-focus sa kanilang pangarap na makapag-ipon para makapagpatayo ng sariling negosyo, ay tila isang pangarap na lamang yun.
Bagamat ang mag-asawa ay madalas na nag-uusap, ay nag-iba ang relasyon ng dalawa. Mapapansin mo ang pag-iiba ng pakikitungo nila sa isa't isa nang magdesisyon si Rebecca na ibigay sa kanyang mga magulang ang pag-aalaga sa kanilang anak, lalo na noong nagdadalaga na ito. Sa dami ng mga balita ngayon patungkol sa mga batang ginagalaw ng kanilang ama at madrasto, si Rebecca ay gumawa ng mahirap na desisyon na mas maigi na tumuloy ang kanyang unika iha sa kanyang mga magulang. Kung ito ay tapos na sa eskwelahan, si Yeshaya ay diretso sa bahay ng kanyang lolo at lola at pupunta lamang ito sa kanilang bahay kung siya ay gising na sa umaga. Minsan ay hindi nagkikita ang mag-ama sapagkat si Jude ay nagtatrabaho sa day shift at uuwi lamang ito ng gabing-gabi na. Ang arrangement na yan ay hindi naman tinutulan ni Jude dahil alam niya sa kanyang sarili na minsan sa haba ng oras ng pagtatrabaho ay di na rin niya maintindi ang anak. Bagamat ganoon ang arrangement ni Rebecca ay hindi naman tumigil ang kanyang pagpapadala sa kanyang asawa na ginagamit naman ni Yeshaya para sa mga gastusin nito sa kanyang paaralan at iba pa. Ngunit sa pagdaan ng panahon, ang hindi na nga solidong relasyon ni Rebecca ay mas nayinig pa, sapagkat marami itong naririnig at may pailan-ilan na nagsasabi na ang kanyang mister ay may kinalolokohang ibang babae. Ang kanyang mga chismis ay mabilis na ikinagalit ni Rebecca. Sa isip nito ay baka ang pera na pinagpapaguran niya ay napupunta at pinakikinabangan lamang ng ibang babae. Kaya tulad ng inaasahan, sa video call ay nag-away na naman ang mag-asawa. Si Jude ay ginawa ang lahat para ipagtanggol ang kanyang sarili at inakusahan ito na kung sino man ang nagpapakalat ng chismis na yon ay gusto lamang na maghiwalay silang mag-asawa. Umabot pa nga ito sa punto na inakusahan at pinaghinalaan nito ang mga nagpapakalat ng mapanirang chismis ay ang mga magulang mismo ni Rebecca. Sa tingin ni Jude ay di umanong gusto ng mag-asawa na maghiwalay sila ni Rebecca para hindi na ito magpadala sa kanya at dumiretso na lamang sa bangko ng mga ito ang pera buwan-buwan para sila ang makinabang. Ngunit ang mga magulang ni Rebecca na mga senior citizens na rin ay itinanggi ang mga akusasyon na iyon. Kalaunan, nakumbinsi na rin ni Jude na wala nga siyang ibang babae. Kaya nang umuwi si Rebecca ay walang nagbago sa kanilang arrangement. Ipinagpatuloy nito ang pagpapadala kay Jude buwan-buwan hanggang makapagtapos ng junior high si Yeshaya. Laking tuwa ng mag-ama nang umuwi si Rebecca ng Pilipinas noong two thousand twenty-four din. Ngunit dahil sa gusto pa nitong kumayod at makaipon para sa kanilang kinabukasan at masuportahan ang pangarap ng kanyang anak, si Rebecca ay lakas loob muli na sumakay ng eroplano para magtrabaho ulit sa Taiwan. Base sa report noong July sixteen, two thousand twenty-four ay lumipad muli ito patungo sa ibang bansa. Pero walong araw lamang pagkatapos niya makaalis sa Cagayan, si Rebecca ay nagulat nang mabalitaan na patay na ang kanyang pinakamamahal na unika iha.
Nang si Jude ay naaresto ng mga otoridad, inamin nito na siya nga ang pumatay sa kanyang anak. At nang tanungin kung bakit niya yun nagawa, ay sinisi ng salarin ang kanyang asawa na si Rebecca. Ayon dito, noong July sixteen, silang mag-asawa ay naging matindi ang away sa video call kahit siya ay nasa trabaho. Kaya nang siya ay makauwi ay talaga namang nagdilim ang kanyang paningin kaya nasaksak niya si Yeshaya. Ang pamilya ng biktima na nakarinig sa mga sinabi ni Jude ay nagalit sapagkat para sa kanila, kahit patay na ang anak nito ay hindi pa rin ito inamin kung ano ba talaga ang punot dulo ng lahat. Sa interview mismo sa asawa ng sospek, ilang buwan bago siya umuwi ng Pilipinas, ay may hinala na siya na ang pera na kanyang ipinapadala ay inuubos lamang ni Jude sa pansarili nitong kagustuhan. Kaya nang siya ay makabalik sa Cagayan, si Rebecca ay naging mapagmasid sa bawat kilos ng kanyang mister. Doon niya napansin na lagi nitong hawak ang cellphone na tila baga may napakaimportanteng bagay itong ginagawa. Nang magkaroon siya ng tsansa na makalikot ang cellphone ni Jude, napatunayan ni Rebecca na wala talaga itong babae. Ngunit ang kanyang mister ay lubog na lubog na pala sa utang. Kaliwat kanan ang mga taong pinagkakautangan nito. Kaya pala halos sahod na lamang niya mula sa Taiwan ang ginagamit sa lahat ng bills at pangbayad ng kung ano-ano pa. Ang mas ikinagalit niya ay hindi lamang isa kundi dalawang bagay ang kinaadikan nito, ang online sabong at online casino. Kinumpronta niya si Jude pero katulad ng dati, humingi na naman ito ng paumanhin at nangako na titigil na sa kanyang mga bisyo. Si Rebecca na madaling magpatawad ay binigyan pa ng isang tsansa ang kanyang asawa. Ngunit sa pagkakataon na ito ay naging matalino na siya. Sa takot na baka ubusin lamang nito sa sugal ang pera niyang kinikita sa Taiwan at maapektuhan ang pag-aaral ng kanyang unika iha, bago ito bumalik sa Taiwan, kasama ang kanyang anak na si Shaya ay nagtungo ang mag-ina sa bangko kung saan binuksan niya ito ng bank account. Ang mag-ina ay nagkasundo na huwag sabihin ang kanilang ginawa kay Jude. Ang ginawa ni Rebecca na yan ay nangangahulugan lamang na kung nakuha na niya ang kanyang sahod, ay gugulatin niya ang kanyang mister sa pamamagitan ng hindi pagpapadala dito ng pera. Pero ang sekreto nilang mag-ina ay nalaman ni Jude walong araw pagkatapos niyang makabalik sa Taiwan. Sa tindi ng kanilang pag-aaway sa video call, si Rebecca mismo ang nagsabi sa kanyang mister na hinding-hindi niya popondohan ang bisyo nito at hahayaan na lamang niya na malubog sa utang si Jude. Nang matapos ang kanilang pag-uusap, si Jude ay galit na galit sapagkat kung hindi na siya papadalhan ni Rebecca ay nangangahulugan lamang na hindi na rin siya makakapagsugal. Magiging sunod-sunod rin ang pangungulit ng mga taong kanyang pinagkakautangan. Bukod dyan ay naisip din nito na ang pasikretong pagbubukas ng mag-ina ng bank account ay isang pagtataksil at nabastusan siya sa ginawa ng mga ito dahil hindi na siya nirespeto ng kanyang mag-ina.
Kaya nang matapos ang kanyang trabaho noong July fifteen, two thousand twenty-four, ang pagod na pagod at nagpupuyos sa galit na security guard ay umuwi sa kanilang bahay sa Barangay Kahig para kumprontahin ang kanyang anak. Nang makauwi, sakto naman na papatulog na si Yeshaya at lolo at lola nito. Sa sinumpaang salaysay ng dalawang matanda, si Jude na galit na galit ay tinawag ang kanilang apo para ito ay panandaliang umuwi sa kanilang bahay. Si Yeshaya ay sinundan ng kanyang ama pero wala pang ilang minuto, narinig ng lolo at lola ang pagmamakaawa ng biktima sa sospek. Natatandaan ng matanda na sumisigaw si Yeshaya ng mga katagang "Papa, wag papa, wag papa, papa, papa." Mabilis silang tumakbo patungo sa bahay na ilang metro lamang ang layo sa kanilang tahanan. Pero kahit anong bilis ay huli na ang lahat para kay Yeshaya dahil ito ay wala ng malay na nakahandusay at puno ng dugo. Bagamat matanda na, ang lolo ng biktima ay nagawang maagaw ang kutsilyo na ginamit ng salarin, pero mabilis din itong tumakas. Ang mag-asawa ay mabilis na sinaklolohan ng kanilang mga kapitbahay at dinala nila ang biktima sa pinakamalapit na ospital, ngunit ito ay dineklarang dead on arrival. Sa teorya ng mga otoridad, ang galit ni Jude ay binaling nito kay Yeshaya sapagkat sa isip niya ay nakipagsabwatan ito sa kanyang ina para hindi na siya padalhan ng pera. Base sa report, ang salarin ay sobra ang pagsisisi sa kanyang ginawa. Pero ang kanyang asawa na lagi nagpapatawad sa kanya ay hindi siya dinalaw kahit isang beses. Kahit ilang beses itong humingi ng tawad, ang pamilyang Abana ay sumumpa na hinding-hindi nila ito kailanman papatawarin.
Panginoon, Ikaw ang aming buhay at huling pagkabuhay.
Kapag dumating na ang panahong maglaho na ang aming pansamantalang tirahan sa sanlibutan, bigyan kami ng isang tahanang di tulad ng gawa sa lupa, kundi tirahang walang hanggan.
Sa tindi ng kalungkutan nitong nararamdaman, ayon sa mga otoridad, tinangka ni Jude na kunin ang sarili nitong buhay. Sinabi nila sa interview na nagpaalam ito na pupunta ng banyo. Ngunit nang ito ay makapasok na ay halos isang oras na itong hindi lumalabas, kaya pinilit ng mga otoridad na buksan ang pintuan. Doon ay nakita nila na sinaksak nito ang sarili sa leeg at puson gamit ang kutsara. Pero ayon sa mga pulis, talaga atang gusto ng Diyos na pagbayaran nito ang kanyang ginawa. Dahil pagkatapos nilang maisugod ang suspect sa ospital, ay mabilis naman itong nakarecover. As of this recording, si Jude ay nakapiit sa kulungan at kung mapatunayan na nagkasala nga siya sa kasong parricide, sa kulungan na siya tatanda o mamamatay. Dahil ang parusa sa kasong yan ay maaaring umabot ng apat na dekada.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.